Pinag-aaralan na ng Department of Health ang posibleng pagdedeklara ng dengue outbreak sa bansa. Kasunod dyan ang naitalang mataas na kaso ng dengue sa ilang lugar. Si Noel Talacay sa detalye.
Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, posibleng magdeklara na siya ng dengue outbreak matapos ang pakikipagpulong niya sa Bureau of Epidemiology. Dito na lamang nasa outbreak levels na ang dengue cases. Batay sa pinakahuling datos ng DOH, tumaas na sa 33% ang dengue cases sa bansa ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Lagpas 100,000 na ang kaso ng dengue ang naitala hanggang nitong Agosto 3, habang lagpas 300 na ang namatay. Nauna nang idineklara ang dengue outbreak sa isang bayan sa Davao de Oro.
Unfortunately, no, nag-declare po kami ng outbreak dito po sa Municipality of Maragusan. On Morbidity Week 31, we have 32 cases, probable case of dengue. And then lately, just recently, on Morbidity Week 32, a week after, we have an increasing case of 45.
Pangamba nila baka maubusan na ng dengue test kits mula Enero, 6 na ang namatay sa Maragusan dahil sa dengue.
In terms po, sir, siguro sa logistical support, especially yung pang-test po na rapid test po natin, no, yung tinatawag na dengue NS1, siguro doon po tayo may mga ano na baka magkulang in the next few days.
Umarangkada na rin ang kanilang mga programa kontra dengue.
Meron po tayong pinalabas na executive order signed by our mayor. We are actively doing our 4 o'clock habit. Yun yung pag-conduct ng fogging, misting sa ating mga hotspots na mga areas. Meron din tayong 6 p.m. na mandatory fogging. This is for our residents na umuwi sa bahay late na kasi may mga office hours pa. We also are continuing our efforts in doing Oplan Kulob.
Nakitaan din ang Western Visayas, Central Visayas at Cagayan Valley na patuloy ang pagtaas ng bilang ng nasabing sakit. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.